Minsan po nag-offering ang church, sabi ko, ba't ganito lang ang offering ng church? Ang liit-liit.
So ito talaga yung punot dulo niyan. Ito yun, ito yun eh, ito yun, ito yun. Kung bakit nanggagalaiti yan sila lahat. Dahil dyan, nakafocus yan sila, not to judge, pero you know guys, I've been there, galing ako dyan talaga. Nakafocus talaga yan sila sa koleksyon. Talagang tinitingnan pa nila kung magkano ang binibigay. Tapos minamaliit pa yung mga binibigay ng mga members. Binibilang pa kung ano ang trabaho, bakit ganito lang yung binibigay every Saturday. Minomonitor nila kung ano ang trabaho, magkano ang kinikita, lalong-lalo na pag may business ka. Tapos titingnan nila kung bakit ganun lang yung binibigay mo. Ito talaga yung punot dulo ng lahat. Tingnan nyo, pag maliit yung collection niyan every Saturday or every time na magbibilang sila ng collection, mainit na ang ulo niyan.
Kung meron mang ranggo ang mga sinungaling, general na itong taong ito. Idadamay mo ba naman lahat ng mga Christian denomination dahil lang sa isang video na iyong napanood? Ni hindi naman representative ng buong Christian denominations yung taong nagsasalita sa video na inyong napanood at hindi naman stand ng buong Christian denomination yung kanyang mga pinagsasabi. Kagaya na lang ng mga Seventh-day Adventist. At saka, bakit ba kayo apektado sa tithes and offering ni hindi nga kayo nagbibigay? Mga magnanakaw kayo sa tithes and offering ayon sa Malachi chapter three verse eight. Ang dapat nyo atupagin, yung mga sinisingil sa inyo sa panahon ng binyag, kasal at libing. Dahil kailanman hindi tinuturo ng Biblia o inutos ng Diyos na ang kanyang iglesia ay maningil ng bayad sa binyag, sa kasal, sa libing, o sa kahit pa kung magpa-blessing ka ng iyong bahay o kung ano paman. Yon ang dapat niyong questionin at dapat niyong atupagin. Hindi yung tithes dahil ang Diyos mismo ang nag-utos sa kanyang bayan na ibalik ang lahat ng tithes and offering dahil yan ay sa Panginoon.
Leviticus twenty-seven thirty Any tithe of the land, whether seed of the land or fruit of the trees, belongs to the Lord. It is holy to the Lord.
At ang ating Panginoong Hesus mismo ang nagturo na dapat nating ibigay ang kung ano ang sa Diyos.
Mark twelve seventeen Then Jesus told them, "Give the emperor what belongs to him and give God what belongs to God." The men were amazed at Jesus.
O baka iisipin ninyo na ako ang kumukuha ng tithes and offering. Big mistake. Hindi ako ang kumukuha ng tithes and offering, kundi ako ang nagbibigay. Ako mismo nagbibigay ng tithes and offering at itinuturo ko lang sa inyo kung ano ang nasa Biblia. Kaya dapat nating tandaan, know the truth, and the truth shall set you free.